Meron dalawang bahay na malapit sa dagat. Ito or ayun, napipili ng puso ko magpatimpla doon kung bibigyan nila tayo. Hello po, sir. Pwede po ba akong magpatimpla ng kape?
Sige po.
Talaga?
Opo, pasok po.
Sige po.
Sa aming palasyo.
Yes!
Ito po ang bahay namin. Sa kanting,
Bukas po to. So, paano po pag umuulan?
yan lang po ang aming bubong.
Ano po pangalan niyo, sir?
Elmer po.
Sir, kaya po ako nagpunta talaga dito. Naghahanap pa actually ako ng pwede magturo sa akin sa pangingisda. Nangingisda po ba kayo?
Opo.
Oh?
Nangingisda po lang ang aking hanap buhay.
Gaano po kayo katagal na isang fisherman po?
25 po.
25 years?
Opo.
Wow!
Aanim ng anak ko.
Sir, okay lang po ba itanong? Magkano po ba ang kinikita niyo sa isang araw?
Hindi po parehas. Mayroon 100, 50. Doon lang. May naawa sa amin nga nagpapadala ng palakaya. Yung panghanap buhay po sa isda dito.
Ay, yung boat.
Oh, yung maliit. Ngayon po, kumita naman ng 1,000, ay hatiin sa may-ari po ang kalahati. Ang kalahati amin. Ay ngayon, ay lilima kami, tag 100. Pambili lang po ng bigas. Ngayon,
Ano po yung kuryente po dito? Wala pong kuryente.
wala po kami kuryente.
Ano po pangarap niyo, sir?
Ang pangarap ko po nga, makaalwan, makasariling panghanap buhay. Yan lang po.
Magkano po ba isang bangka pong ganyan?
Gayaan, sa estimate ko lang, may 100.
100,000 yung ganyan?
Opo.
Wow. Ang mahal.
Kasama na po yung lambat, makina.
Lahat na po, no?
Opo, lahat na po.
Yun para solo talaga, no?
Opo, mas masarap nga yan eh. Yung bagyong Kristen, andito lang kami lahat.
Apa. Ha? Eh, saan po kayo inabot?
Ang barko, nandyan ang barko.
So, nandiyan na po yung tubig.
Ang tubig pasok dito.
Pasok na.
Pasok na. Puro basura na yan. Andyan kami lahat dyan sa kwarto.
Pwede po ba makisilip sa kwarto, ha? Hindi.
Opo, dyan lang po kami. Sa pinto.
So, lahat po ng mga anak niyo po dito din.
Nagsama-sama po.
Ay, grabe, kuya.
Bagyong Kristen, yun ang malakas. May awa ang Diyos, nagdasal na lang ko sa pintuan. Lord, tama na. Maawa po kayo sa amin. Ay wala kami makain. Ang ginawa ko, pumunta ko sa labas, palangoy doon. Malalim yan doon.
Lumangoy ka po.
Opo. Ay malakas ang agos po. Ang tinatakutan ko po, yung kuryente. Siyempre, mga saksakan na sa baba.
Grabe ka. Sir, kayo po talaga yung ewan ko. Kasi nakita ko po yung bahay niyo, katabi mismo ng dagat. Baka pinagtagpo talaga tayo, sir. Ang tingin mo.
Salamat.
<laughs> Sir, pakapihin mo na ako, tapos tara na, turuan niyo na po ako.
Bangka po ang lambat ay tinaas po. Kaya na tayo.
Tara. Grabe yung kwento niya. Guys, mga basura natin, itapon natin sa tamang lugar. Kasi nasisira yung dagat natin. Sakay na po ako. Ay, sorry po, sir.
O, sige po ma'am. Kaya? Kaya?
Kaya.
Ang presko dito, grabe. Po gumawa ng manibela na to? Gawa, feeling ko marami isda sa kanan.
Baka mabangga, baka mapreno.
Asan ang preno, kuya? Halika! May preno ba to?
Wala.
Niloloko mo ko, ah. Close na talaga kami ni Kuya Elmer. Niloloko na niya ako. Ay, pwede pala yan eh. Pinahirapan mo ko.
Ang kalma, makikita mo yung isda na tumatalon-talon. Makikita mo yan.
Ganda. Kita niyo pa yung mga bundok, oh. Meron din pong araw na wala kayong huli.
Meron.
Ano po nagbibigay sa'yo ng inspirasyon para magtrabaho?
Sa mga anak ko po,
Pamilya. <laughs>
hanap tayo. Oo, hanap.
Ano yun?
Hahanap tayo ng isda.
Ah, hanap tayo isda.
Dito, wala nang isda. Kami malaki na ang lugi dito. Kaya kami nagpipilit lumabas. Pag nakahuli ng kaunting isda, may pagkain na.
Gaano po kayo katagal na nangingisda po?
Edad ako 25 na ng isda na.
20?
Ay ngayon 66 na ako.
41 years! Ano po yun?
Nakikita ko yung sa TV sa Big Brother sa.
Ah, <laughs> Pinoy Big Brother!
Masaya kayo.
Oh, nanonood si Sir ng Pinoy Big Brother!
Napakasaya nyo daw.
Opo!
Napakalaro ninyo.
<laughs>
Dati, paglalaka namin dito, puro isda yan.
Oo.
Oo.
Wala na.
Kaya napakahirap po ng aming buhay ngayon dito.
Ayan na! Asa na po yung isda? Nagpanik sila. Ay! Tumalon! Nakita mo? Ay! Ay! Ang dami, kuya! Kaya nga, ang galing! Uy! Ang dami! Ganun pala, iniikot-ikot nila yung lambat. First time ko ito ma-experience. Grabe, oh, ang bilis ni kuya. Kuya, tatalon ka? Wow! Tinanggal daw ni Kuya Elmer yung sabit ng lambat. Kuya, kailangan niyo ba ako? <laughs> Hindi. Kuya, hinahatak lang siya? Kaya pala palong-palo yung muscle mo, kuya. Eh! Ang lakas ko na yun, ah. Grabe. Bumaba ulit si Kuya Elmer kasi may sabit yung ilalim so hindi siya mahila. May huli kaya tayo?
Sana.
Sana.
Para mayroon tayong iuwi. Mabasa ha.
Okay lang yan, mabasa.
Heavy?
Oo, Day, mabigat talaga. Sobra. Ito na workout ko.
Eh!
Kaya lalo ako may alon.
Kalma pa to. Pag may alon, mas mahirap po, no?
Aagawin sa iyo eh. Yan na, yan ang bulsa.
Wala!
Ha?
Ha? Totoo?
Malalaki yun eh.
Kahit isa wala!
Talaga, wala. Hirap, hirap hilahin.
Ha? Kuya, wala!
Lalaki na wala. <laughs> Uwi tayo, iiyak na lang.
Kuya! Iyak na lang daw.
<laughs>
Grabe! Halos 2 oras nilang hinahagis at hinihila paangat yung lambat. Wala silang kasiguraduhan kung may mahuhuli sila o wala. Pero nakakangiti pa rin sila kahit napakahirap ang pinagdadaanan nila. Kuya, nalungkot ako. Wala man lang tayo nahuli.
Sira ang lambat natin,
Ah, so nakatakas po yung isda dahil sa butas.
nakatakas dahil sa butas. Uwi tayo ng walang-wala, kahit pang ulam man lang. Oh, di malungkot tayo.
Hirap naman. Wala tayong nahuhuli. Tapos yung tumutulong po talaga sa inyo, yung talagang nalalapitan.
Ang nalalapitan ko si Kuya Bitoy.
Si Kuya Bito, yung nagda-drive po kanina.
Oo, ang may-ari ng palakaya. Siya po talaga ang tutulong, lalapit ko sa kanya.
Ano, paano po?
Sabi ko nga, wala kang pansaing.
Mm.
Nagbibigay sa amin ng tag 1 kilo at ulam.
Wow.
Nangungutang siya pambibigay sa amin ng sardinas.
Uutang siya para ibigay sa inyo.
Nangungutang ng sardinas. Kanya.
Bait din yan si Kuya Bitoy, no?
Matulungin yan.
Matulungin. Yung kakainin niya, ibibigay pa niya sa inyo.
Ibibigay.
Kahit wala siya makain, okay lang.
Okay lang sa kanya. Ang katwiran niya, nakatulong sa kapwa.
Grabe din po si
Yun.
Wow. Eh, paano yun? Pag wala si Kuya Bitoy, sino pa pong nalalapitan niyo po?
Yung asawa ko ang pupunta doon at manghingi ng tulong sa AGAP Party List po.
Saan po?
Yung AGAP Party List ang madalas namin malapitan at tumutulong sa amin. Kung mayroon man na emergency sa amin, tumatawag kami at nanghingi kami ng tulong, nagbibigay po naman.
Kailan po yan?
Kung paman, tumutulong po sa amin, AGAP Party List po.
Wow! Wala kayong makain.
Nga wala kaming pambigas, ang ginawa ko naman, kumuha ko ng sako at nangangalakal po. Araw mayroon, buong araw po, nangangalakal ko, 50 pesos lang po ang kinita ko.
Grabe. Hindi po din natin sigurado kung magkano yung kikitain, kung sapat ba para sa ulam, kung meron bang kikitain. Kasi may mga araw din po, di ba nakwento niyo po sa akin, na wala talagang kita, na wala talagang...
Opo, oo. Ito po, katulad ngayon, wala. Magsasakay kami sa laot. Magsasakay, hulog ulit. Minsan makatatlong hulog kami.
Ha?
Wala rin.
3 hulog na ganyan ka?
Ganito po.
Wow!
Tatlong hulog. Pero nangyari, wala rin. Uuwi kami maghapon, walang dalang isda.
Oh, lungkot kuya.
Sobrang init pa. Pagod ng tao.
Munang halos mapaiyak ko pag uwi. Dahil wala akong ipapamalaki sa aking mga anak.
Lungkot ako. Kanina pa naman, grabe yung tuwa ko. Nakita ko, parang ang daming tumatalon, no? Kala ko makakarami tayo ngayon na malalaki.
Ano, pag uwi ko, ang aking apo iiyak, manghingi ng pambiling gatas. Sabi ko, nak, hayaan mo. Ako'y maghanap buhay. Babaybayin ko yan. Yung applyan na yan.
Grabe ka, kuya.
Makahanap lang ko po ng kalakal.
Lakas mo.
Na isang araw, 50 pesos lang. Piso lang ang kilo sa kalakal. Ta?
Nakaka 50 kilo ka? Wow!
Tatlong bimig. Yung bimig nga sako.
Oo, opo, yun sa, opo. Nakakatatlo po kayo.
Eh, hindi man sinasakay sa tricycle yan. Wala pa masahe. Pasan. Hindi man ko mahihiya dahil yan talaga ang buhay ng tao. Hindi man ko nagnanakaw. Oh, may kakahiya ko. No?
Kuya, basta nagtatrabaho tayo ng marangal, dapat maging proud talaga tayo. Galing, kuya, idol. Idol kita.
Yan talaga ang ating kuwan.
Saan tayo bibili ng isda?
Wala man tayong pambili.
Meron, kuya. Uutang tayo kay Kuya Bitoy.
<laughs>
<laughs> Balik na tayo, wala tayong ulam eh. Uwi na tayo. Okay lang po bang umutang?
Okay. Ako wala akong problema.
Wow! Pag walang huli, sardinas talaga.
Sardinas, oh.
Sardinas tayo today! Ha?
Ay, kumain din, sardinas.
Oh, sige, tara.
Aling habot.
Sino po naman nilalapitan nyo din?
Ito ang natulong sa atin.
Congressman Briones,
Ah, si Congressman Briones.
representative ng AGAP Party List.
Paano po siya tumutulong sa inyo?
Dito po sa mga magsasaka, sa mga isda, nandiyan po kami ng health card ng AGAP Party List.
Ah, so sa mga ospital. Eh, paano kung ari financial, nakakalapit din po?
Opo, meron po. Opo, nakakalapit din po.
Grabe. At least, di ba, meron din tumutulong sa mga nangingisda.
Oo. Ang
Lalo.
Wala tayong mapapakitang isda.
Kayo ang isda.
Ah! <laughs> Ako isda!
Oh.
Kawayan mo! Kaway! Ganun! Ay, taray! Parang prinsesa! Ay, ikaw bida, kuya.
Dalawa tayo.
<laughs> Hello! Ganda mo! Hello! Tag-iilan ng sardinas natin.
Ano yan, ha?
Wow! Kain tayo. Mas mo sa'yo na yung akin.
Ano? Iyo? Wala akong iyo.
O, hatiin natin ating kapatid.
Eh. Okay, walang laman.
Ito akin to. Kain! Ano yung isang mga kwento na hindi nyo makakalimutan sa pangingisda?
Yung sabay-sabay ko kami lahat kumain.
Pag kumakain po kayo ng sardinas, tag-iisang pirasong sardinas. Ganon yung hatian nyo.
Kung ano ang mayroon dyan, paghati-hatian.
Ayan, magbibigay muna tayo ng pasasalamat dahil syempre nakigulo ako para pasalamatan din sila sa mga hirap na ginagawa nila araw-araw. 5,000.
Salamat po, maraming salamat.
No, welcome. 5,000.
Thank you po.
Ah, ay, to. <laughs> 5,000. Thank you din. 5,000. Salamat po.
Ma'am, maraming po salamat.
5,000. Thank you, kuya.
Thank you po.
5,000. 5,000. Thank you.
Thank you po.
Sila.
Salamat.
5,000.
Salamat po.
5,000.
Maraming maraming salamat po at marami po sana kayo matulungan pa.
Salamat po.
Saludo po ako sa inyo. Thank you po.
I love you po.
I love you too! Syempre kay Kuya Bitoy, siya po ang may-ari ng bangka na sinakyan po natin. Balita ko po, mabait po yung puso niyo at namimigay po kayo ng pagkain. Yun po, thank you po kuya kasi na-experience ko po ang hirap niyo at nakita ko po kung gaano po kayo ka-hardworking. Panggugulo ko po 20,000. Maraming maraming salamat po.
Eh, siya, maraming maraming salamat.
Thank you po. Thank you. Oh.
Kita niyo kami kung makapal na salamat.
Walang problema po. Ngayon lang po ako naka-experience po ng ganito. At gusto ko lang po magpasalamat. Isa ka pong ano, matatandaan po kita lagi. Thank you po.
At kayo, eh, huwag madadala, babalik kayo pagka miski na mamangka lang tayo.
Opo.
Problema, wala na.
Tara. Sige po.
Ha?
Thank you. Grabe, nakakataba talaga ng puso. Ito yung pinakadulo, si Kuya Elmer. At lahat po sila na-appreciate ko po. Lahat po sila, napakalaki po ng lesson na tinuro nila sa akin today. At yung sinasabi nila na ngayon lang sila nakaganto, nakaka-touch po. Kasi feeling ko, binibless ako para tumulong talaga sa ibang tao. Si Kuya Elmer, napili ko siyang tulungan ng ganito kasi nakita ko yung bahay niya. Sobrang hirap ng sitwasyon niya. Nakita ko kung gaano siya ka-hardwork. Lahat naman sila napaka-hardworking. Pero imagine nyo, wala siyang kuryente, wala siyang dingding, wala siyang matinong bahay, may sanggol pa, may 6 na anak, wala kang electric pan sa init. Basta mabuti kang tao, may mangyayari sa'yong napakaganda. At nangangalakal din siya ng basura. Grabe yung pinagdadaanan ng mga tao. At sana pahalagaan natin sila at sana mas ma-appreciate natin ang buhay natin. Pero si Kuya Elmer kasi, yung nakakangiti pa rin siya kahit ang hirap-hirap ng buhay niya, ang hirap-hirap ng sitwasyon niya. Tsaka nakita ko, kahit nung walang huling isda, ngumiti pa rin siya. Kanina, hindi niya ako kilala, nagpagawa lang ako ng kape. Hindi siya nag-alangan. Gusto ko po magpasalamat, Kuya Elmer. Pinasubok niyo sa akin at pinakita niyo sa akin ang ginagawa niyo araw-araw, ang pangingisda. At ganun, Kuya, kahit wala kayong huli, ngumiti ka pa rin.
Ay, siyempre, anong hindi ka malungkot, dinaan mo lang sa saya.
Ah! Ba't mo ako binigyan ng kape kanina?
Ang akin, hindi lang ako mahibigay sa kanila kung may nanghingi ng tulong, kung wala akong mahibigay. Yun lang ang akin.
Ano po ba talaga probinsya niyo?
Mindanao po.
Mindanao. Kailan kayo huling nakauwi ng Mindanao?
Hindi pa po nakauwi. Hanggang nawala na aking mga magulang. Yung dalawa.
Ano po yung pinakamalaking naipon niyo po?
Yung nakaraan, umipon ko ng 500. Malaki na yan sa akin.
Gusto ko sabihin, napakabuti mong tao. Maraming maraming salamat. Isa to sa mga ite-treasure ko buong buhay. Tinanong ko sa'yo, ano pangarap mo? Ayan, itutuparin natin. Meron akong regalong 100,000 pesos.
Ay, salamat po.
Kuya!
Salamat, salamat po. Salamat, salamat, salamat. Magpapasalamat po ako sa iyo nga binigyan mo ko ng tulong at binigay mo sa akin ang aking tagal nga pangarap nga 25 years na naghanap buhay para makabili lang ko ng sariling panghanap buhay para sa aking pamilya.
Oh.
Yun lang po.
Bili ka na ng boat. Kailan ka bibili?
Baka bukas po, makaikot ko po sa aming kapitbahay kung saan po. Papakita ko po sa iyo ang aking binigay nga pera pambili ng panghanap buhay po.
Alam ko yun, kuya. Tsaka alam ko.
Pangarap ko po yon.
Opo.
Pangarap ko nga dumating din ngayon na araw.
Yeah.
Makabili na po.
Kuya, pinapaiyak mo ako naman.
Siyempre po ay kung hindi ko makabili pag wala kayo po eh. Dahil sa 25 years na po naghanap buhay ko makaipon. Hindi po ako makabili ng ganito eh. Makakita ng ganitong pera kalaki eh. Pagsipispagan ko po yun. Nga pamag-ipon ko, araw makaroon ko ng maalwa na aking mga anak, matutuwa nga makahiga man lang ng kahit kutson.
Yes.
Dahil siyempre, nakita mo naman aming bahay, tagpi-tagpi lang. Sana Lord, ito po, binigay ng ate. Salamat po.
Salamat din, kuya. Thank you, thank you.
Thank you po.
Feeling ko talaga pinagtagpo talaga tayo.
Tama si Lord.
Kuya, thank you.
Sige po, Ate Ivana.
<laughs>
Salamat po sa inyo.
Hello po. 10,100. Thank you. Okay na po yung pagkain nila, ha? Gusto ko naman silang i-treat at sobrang natouch ako nung kwento nila sa akin na first time nila nakakain sa isang restaurant. Kahit si Kuya Bitoy na 61 years old, first time daw niya ito. Yung mga ngiti nila, busog na busog na yung puso.